Nakarelasyon kong lalaki nga mas gahi pa ang marshmallow kaysa sa iya ha. hapon kanimo DJ Sam o ingon man sa imuha mga viewers o followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Sasha. DJ Sam, isa pa lang kukabuan nga naminaw sa imong programa online. Sama sa uman, dunapod na ko'y ipangutana o patambaga na sa imong mga viewers o followers. Doon ako'y nakaila sa dating site sa Facebook DJ Sam. Gipangayo na ako ang yahang messenger, pero ingon siya wa daw siya anak. Pero naghatag siya og cellphone number. Nitawag dayon ko DJ Sam. Gipangutana dayon ako siya about sa iyang identidad. nagila ilami mi ug nangutana pud siya nako. Na gusto ba daw kumuuban sa Davao di sam pagkaugma dayon? Magpa-change oil daw siya sa iyang sakyanan. Tinuo di jay sam mabag-o og four wheels. Ambot nganong ni sugot pud ko nga muuban sa iyaha. Ingon man gud siya di jay sam nga mobalik ra mi dayon. Maong ning sab ko. Apan pag-abot namo sa Davao, diretso mi sa kumpanya nga gipalitan daw niya og sakyanan. Ni mi, o gipalingkod ko niya, hulat lang daw ko. Unya, pagkataod tao di Sam, miingon siya nako ko. Wa daw mi kaabot sa time. Kay 11am daw ang iyang schedule. Mau daw na ang iyang appointment. Pero niabot mi, 12 noon na di Sam. Adlaw ka nga Martes. Thursday na po daw, gihatagan siya og balik nga schedule. Pertigid akong kabalaka DJ Sam. Mura ko gitabunan sa langit o gyuta sa iyang giistorya. Di daw may makauli kay hapon na daw. DJ sam giing na siya nga. Ingon ka, mubalik dayon ta. Maong niuban ko sa imuha. Wa ba ako'y dala nga sinina? Apan mi balibad siya. Ana pa siya. Wa daw siya magingon nga mamalik mi dayon. Mihilom na lang ko di sam kay wa man gihapon ko'y mahimo. Nagsunod-sunod na lang ko sa iya ha, o ko nagpahalata nga gikulbaan ako pag-ayo. Gida ko niya sa SM, DJ Sam, o dito mi naglunch, lunch humana malit ko og pantalon oga blouse. Ako na untang bayran pero ingon siya siya na daw umubayad. Credit card ang iyang gamit, DJ Sam. Pagkahuman humana, diretsyo na dahin mi sa hotel, o mm? gihapon ko nagreklamo. DJ Sam, samtang naghigda ko sa kama, gidas maganda yun ko niya. Kini nga lalaki DJ Sam, senior citizen na siya ha, kay 60 plus naman daw ang iyang edad. Pero ambot pila'y plus, kay wa man po siya mag-istorya. Gilamas dayon ko niya DJ Sam. Gihimas-himas niya pag ayaw nga akong dughan, gisunod na dayon niya ang akong binangkal. Wah ko kumisugot, kay wak may hugas DJ Sam. Wajud jud ko ning sugot ana, perti na balibad. Mga isa siguro na muka oras nga istorya ni Andar na po siya DJ Sam. Okay ra ba daw nga mohikap daw siya? Hikap ramanda daw, maong ni sugot ko. Mao to, banat-banatan jud niya DJ Sam. Apan sad lang, kay wa gyud daw mitindog ang iyang tabadidoy. Nalipay ko, kay wa ko niya nahilabtan DJ Sam. Humani adto nang laag mi DJ Sam. 12 a.m. na ang uli. Og dito na po, pag abot na mo sa hotel, gihubuan na gid ko niya DJ Sam. Sa sige na kong balibad sa iyaha DJ Sam, gipangutana na pa ko niya kung transgender ba daw ko. Mong pirtigin na katawa DJ Sam. Pero again, bisan pag iunsa ko niya, wang gihapon ng gahi ang iyaha. Ni ato nga time DJ Sam, murag nagka interes na ko na makipag-ana-ana sa iyaha. Pero di gud siya pagunit kay maulaw daw siya nako. Tungod sa ako ang kahigam, gikuot bitaw nako na DJ Sam kay di magyud niya ipakita. Og pagkuot manay nako na perti man ang gamaya. Gahi-gahi palagi ang marshmallow DJ Sam. Perti na kong katawa pero naluoy ko sa iya ha di DJ Sam mong akoan na lang siyang gitabangan og dula hangtod nga ning gahi na DJ Sam og gamay gipaspasan day niyag taman kay basig mohumok daw og balik pasalamat siya sa akoa DJ Sam paghumanamo kay nagsaksid mangyud siya pero ang akong problema karon di DJ Sam last thursday na ashay lakaw magkita daw sila sa mga barkada niya nga mga driver DJ Sam kaysa una sa batanon pa siya, driver di ay siya DJ Sam. Wa daw siya signal. Pero usa ni anak kahapon, gitawagan ako ang iyang cellphone. Ingon e pa siya na ana daw siya sa car. Pauli na daw siya. Pero taod-taod -tao, DJ Sam, akong gitawagan. Pinaagi sa messenger. Tungod kay tiguwang nalagi siya o dili siya hanas mo gamit sa messenger, pindot niya ang video call DJ Sam. Nakit anjud na ako ang babay sa iyahang likod, nagtindog DJ Sam og naa sila sa usa ka hotel. Nangurog gid ang akong lawas sa akong nakita. Ingon siya pauli na daw siya. Gipatay na ako DJ Sam sa kalagot og gitshot nako ako siya. Pero nibalibad siya og nedinay kay ingon pa siya nagpamassage na daw siya. Pero akong ipangutana sa inyo ha. Sa akong nakita, mutuo ba ko nga nagpamassage ra na siya? Mutuo ba ko sa iyang explikasyon o grason DJ Sam og mga viewers nimo. Palihog tambagi og komento daw mo sa comment section. Palihog DJ Sam ikaw na lang bahala mo sabut aning ako ang suwat kay ilong gako. Dagan kayong salamat sa paghatag og panahon ng akong pangutana. Unta matambagan ko nimo sa imong mga viewers og sa imong mga followers. Imong sender, Sasha.